Sir, sa ngayon ano po na ating sitwasyon, hindi pa natin nakikita yung pong kahit na kalagitnaan pa lamang ng mga kaso, ano po na isasampa sa mga taong sangkot dito. Because of the system, it will take again months or perhaps years. Kapag po, ano ang danger nito sa ating pong pangkalahatang ekonomiya? Kapag po by next year, ano po, ay hindi pa rin po magkaroon ng linaw sa mga taong responsable at mga dapat managot sa pagnanakaw na ito, ano po ang pangitain po ninyo sa ating ekonomiya?
Manong Ted, ano, kapag mabagal ang ating investigasyon, mabagal ang pagkuha natin ng resulta, mabagal din na makakamit natin yung mga gusto nating antas ng paglaki, mga upper middle income. Hindi ko sinasabing hindi natin ito makakamit. Pero makakamit natin ito. Yun nga lang, matagal. Dahil mabagal nating maimbestigahan ang mga bagay-bagay. Eh, ang gusto lang naman ng mamamayang Pilipino, ang gusto lamang ng mga investors, ay agarang mabigyang linaw, may maparusahan upang bumalik, no, yung kanilang tiwala sa governance at sa ekonomiya ng Pilipinas.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.